Ayun. Kaya paano rin to?
<laughs> Ano, ma'am? Ikaw, sakay ka ng sakay sa maling tao eh.
Ayun. Hindi na po ito, no?
<laughs>
Thank you, kuya.
Ayun yata si Ma'am Mika. Mika, ma'am.
Opo.
<gasps> Mali yung sumakay.
Nagulat ako, kuya. Eh. Ko si Nisha sabi ko, alas ko na ni kuya.
Sorry. <laughs>
Di mo ba natanong, kuya, yun?
Tinanong ko pangalan niya, sumilip pa siya sa booking ko eh. Sabi niya siya yun.
Ay. <laughs>
Tapos bigla kang tumawag.
Buti nag-call ako, kuya.
Sa, sumasakay siya sa maling tao eh.
Ako.
<laughs>
Asan na sabi na ba, kuya?
Ando, nag-aantay yung ano niya, yung rider niya doon. Ayan oh.
<laughs>
<laughs>
Yung babae, tatlong lalaki. Dito na lang. Nagulat ako, nag-heading to the Nisha. Sabi ko, ano sila sinakay ni kuya?
Buti malapit ako doon. Malapit pa lang ako. Ang yata si madam eh.